O tita, anong ano mo, uh, mas preferred mo, yung indoor setup or outdoor?
Actually, depende eh, no? Kasi may mga isda na ah, mas prefer nila yung indoor, tapos meron din namang isda na mas prefer nila yung outdoor. So, kagaya naman sa outdoor, ano, ah, mas maganda rin sa mga sa ibang isda na ah, outdoor kasi mas gusto nila yung sunlight. So, kapag ka sunlight, ah, tapos nagi-green yung water, mas tumitingkad yung mga kulay nila. At saka kapag ka mainit yung tubig, mas mabilis silang nadadigest yung mga kinain nila. So kapag pinakain mo sila ng pinakain, mas lalo silang lalaki. So once mabilis silang mag-digest, mas mabilis din silang matutunawan, mas mabilis din silang lalaki.
At maglilinis ka at magpapakain ulit.
Maglilinis, <laughs> magpapakain.
<laughs>
<laughs> So yun, no, no? So syempre, ah, nasa atin din yun kung anong prefer natin. Pero mas maganda pag-aralan natin kung ano yung mga isda. Mas prefer, kung anong prefer ng isda, kung indoor or outdoor.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Siyempre, shop na kayo sa Shopee natin at Lazada mga otits. Available pa rin ang Titonomics Fish Food at syempre mga vitamins para sa mga isda nyo, quality feeds para sa mga gapi nyo. Check out na!
Ah, ito yung mga gapi ko rin na outdoor setup naman.
Ah, so nandito yung breeding mo?
Ah, lahok-lahok kung nasa <laughs> kung saan lang yung mga breeding ko.
Nandito?
Pero nandito rin yung iba. Kaya dito yung iba.
Pasukin natin, sir.
Ah, sige sir, oh, dito pasok tayo mga kapatid. Tama ba? <laughs>
<laughs>
Ito, pasensya na, ingat lang sa ulo, may mga puno-puno.
Sige, sir.
Para tayong nasa wide lang eh.
Oo nga, sir, ang ganda ng ano mo. Ang ga- Ngayon lang ulit tayo nakapasyal mga otits sa ganitong ano, grabe.
<laughs> Setup, oh.
Ah, parang nasa nature talaga yung setup ni sir. Sobrang daming halaman, hindi ko yung mga hornwort, oh.
Ito, apple, uh, puro apple snail to.
Yan, dami mga otits, oh. So, kitang-kita niya mga otits na gumagana at maganda yung ecosystem dahil tignan niyo naman yung mga snail. Sobrang daming snail, oh. Sabi sir, pwede na gataan yan, ah.
Puro, puro nag, <laughs> pwede na, pwede na.
Pwede nang gataan yan, ah.
Oo.
May, may mga isda rin dito.
Dami. May mga swordtail dito. Ah. Ang nandito ay mga ah Showa. Showa na swordtail.
Swordtail.
Ah. Nasa ilalim nga lang sila. Kapag sa gabi nag-aangatan yan sila dito.
Ayun, may mga fry doon, no?
Ah, mga fry. Ah.
May mga fry.
Ayan.
Medyo mailap din kasi ang swordtail eh, no?
Medyo mailap po.
Tapos ano yung pinaka-best na ano mo dyan, sir? Yung mga panggapi natin na diinan dyan, sir?
Ito meron tayo dito mga, ah, A F R to. Mga na dito ko is ribbon.
Ribbon.
Ribbon na albino full red.
Mm-hmm.
Tapos ito may mga fry na. Ito mga import ko to sa Davao eh. Galing sa Davao eh.
Galing sa Davao pa tong A F R.
Oo, yung A F R na yan.
Tapos, yung nandun sa ref tab mo, sir?
Nasa ref tab ko na dito, tuxedo na. Ingat lang sa ano. <laughs> Ito ay mga tuxedo na sword tail.
Sige, sir.
Ayan.
So, ito mga four out din to, sir. Itong mga nandito.
Ah, four out din to. O, lahat to. Four out lahat yan.
Mukhang hindi pa nadi-display, sir, ah. Sa labas.
Oo, hindi pa. Medyo busy pa. Maraming ginagawa. Kaya yan ha. Stock sila <laughs> lahat dyan.
Mm-hmm.
Oo.
Tapos dito sa kabila, sir. Ah, A F R ulit.
Ito ay mga A F R din yan. Puro ano, Silverado. Tsaka Black Moscow na, ah, ribbon.
Ito ay Black Moscow.
Black Moscow na, ah, ribbon naman siya.
Tapos ito yung grow out mo, sir.
Hmm, ito yung mga grow out ko na.
Ayan, sobrang daming fry din dito. Ah, paano ko naman nag-aalaga ng mga ano, sir, ng gapi mo? Dito. Kasi, ay, sorry, sorry.
Okay. <laughs>
Paano ka nag-aalaga ng gapi mo dito, sir? Kasi ano to eh, parang nasa nature na eh. Ano ba to? Nag-water change ka, nagpapalit ka ng tubig, o nagdadagdag?
Oh, nagwa-wa-, ah, nagwa-water change din ako dito every, ah, twice a week. Tapos yun, bigay lang ng bigay ng mga pakain.
Mm-mm.
Dalawang beses sa isang araw. Pero pagka maulan, yun, binabawasan ko rin para hindi ganun kalamig yung tubig. Mahirap din kasi kapag ka, ah, malamig, ah, yun yung kadalasang nagkokos ng sakit sa mga guppies, kagaya ng clumping at saka fin rot.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Masyado silang na-stress din, sir, eh, no?
Ah, masyado sila na so kailangan, ah, alaga pa rin sa water change kahit, ah, outdoor setup.
Mm-mm. Pero ang ganda talaga ng setup ni sir, oh.
Ah.
Alam ko sa mga ka-otit natin, maraming makaka-relate ng gantong setup.
<laughs>
Ayan, no? Parang ang sarap na lang tumambay at magkape. <laughs> Doon, sir, anong meron doon?
Ah, doon ay mga bluegrass female. Tapos yan ay Japan Blue Tail, mga fry na Japan Blue Tail.
Tapos mga ano na lang to, ano yung mga fry by na, ay, mga fry, no?
Ah, mga fry din, puro mga fry din. Oh.
So yun mga otit, sulit na naman yung pagpasyal natin sa Batangas dahil sobrang ganda ng napuntahan natin, no? Ah, <laughs> oh, parang all in one na to kasi may halaman ka na, may isda ka pa. Tapos pag mga gantong setup, parang ang sarap na lang tumambay at magkape na lang. Huwag na kaya tayo mag-vlog, no? <laughs> Hindi, joke lang. Puntahan naman natin to. Ayan, puntahan naman natin tong mga gapi na nandito mga otits. Yung nandyan naman natin, sir, ano yan? Goldfish na
Ah, goldfish na ito ay, ah, Oranda na red white na, oo, orchid tail.
breeder mo.
Ito Apache to na S B S T, short body short tail. Pero nawala na yung pagka-black niya eh. So,
Nagsho-show ka rin ng mga goldfish, sir?
ah, first time lang ako ito. Ito yung first na, na first time ko lang na sumali sa grow out. Oh, ito naging nag, ah, best in red and white.
Mm-hmm.
Ito.
Ayan.
Sabihin, maganda yung pattern niya, no?
Ah, maganda <laughs> yung coloration tsaka yung pattern niya. Yan.
Tapos ito, sir, mga pang-out na to. Itong medyo, ah, bagong materyales.
Ah, hindi pa. Ito mga bagong materialis na yan. Oh, mga ah, Oranda rin na ah, black tie Oranda, shirt body, shirt tail din, tsaka ah, yan Apache.
Tapos ito, mga gapi naman, mga otis. Mo, nasa, sali ka rin sa mga show na, ano, ng mga gapi, sir.
Oh, nasali din ako. Oh, yung iba dito mga naka ano sa mga online show. So dito ko sila ginugroom.
Ay, may nakita ako dyan sa Bluegrass.
Ah, ito blue. <laughs>
Ay, mga four out na to. Ito, mga naka-groom.
Ah, um, oh, pwede rin pang out, pwede rin ano. Ah, ito kasi dito nakalahok-lahok na may ah, breeder, merong ginugroom. So yan, sama-sama na lang <laughs> lahat sila dyan.
Magkano nagre-reach yung gapi mo, sir?
Depende, hindi ako pwede magsabi ng price <laughs> kasi baka may magalit eh.
Oo.
Pero ah, P M na lang.
Affordable naman.
<laughs> Affordable naman, affordable naman.
Oo.
Ah, ah,
So, ayan mga otits. Bluegrass, H B Blue,
H B Blue, Blue Grass, oh, Ribbon, Ribbon na Moscow,
Ribbon na Moscow. Tapos sa baba, ayan, may mga H B Blue, mga Fry, Moscow.
H B Blue din, ah, uh, fry. Ah.
Sobrang daming pagpipilian dito mga otits. Otit, sa apat na taon mong pag-iisda, uh, anong advice mo sa mga ka-otit natin para ma-motivate sila at bumalik sa pag-iisda?
Mm. Ah, sa akin ano, ah, enjoy lang. Tapos sa uh, pag-aralang mabuti kung anong mga klaseng isda ang aalagaan nila para alam nila kung paano nila ito ah, alagaan.
Mm-hmm.
Dahil siyempre maraming klase tayo ng mga ornamental fish eh. So kailangan lang na aralin, i-enjoy, at saka bigyan ng pansin bawat ano.
Mm-hmm.
So yun, na uh,
Tsaka para sa mga ka-otit natin, alamin dapat bago uh, pasukin yung ganito.
alamin, no? Pasukin ng ganitong klaseng hobbies.
Para ano, hindi tayo basta-basta umaayaw.
Umayaw. Saka, oo.
Dapat palaging go lang eh.
Ah, marami kasi siguro kaya rin nag-quit agad dahil sa pagkabili ng isda, eh, namamatayan.
Oo.
So, syempre, aralin muna, muna natin mabuti bawat isda.
Mm-hmm. Sir, baka may mga shoutout ka dyan.
Ah, shoutout kay Jerry Suba.
Ayun, no?
Ah, kamusta pare?
Dahil kay Otit Jerry, kaya tayo nakapunta dito kay Otit.
Ah, <laughs> ah,
Ayan, maraming maraming salamat, Otit. At, sir, medyo malayo-layo pa yung biniyahe namin.
oo, medyo ano, ginabi na.
Mm, at hindi kami alis dito nang hindi ito yung natatanong sa'yo. Kung ang tawag sa nag-groom ay groomer, anong tawag sa nag-show?
Ah,
Shower!
shower!
So yan mga Otits, P M nyo na lang si Otit Julio. Nandun sa comment section yung Facebook niya. Otit, maraming maraming salamat.
Maraming salamat sa pagbisita. Thank you, thank you. <laughs>